Hello mga kasimple, ayan na nga, day off ko today mga kasimple. So ayan, magchichismisa na naman tayo, no? So while tayo naglilinis, magchichismis tayo. So ito na nga ang kinabuhi ng kasimple niyo dito sa America guys, no? Sabi ng isang ano ko, isang nagbabash sa akin, "Day, hindi pala maganda ang trabaho mo sa America. Maghanap ka ng trabaho, Inday, yung malaki-laki ang sweldo." Sabi ko naman, ay auntie, okay naman ako sa sweldo ko ngayon. Kasi ang asawa ko talaga hindi yan nakialam sa sweldo ko ba. Iniipon ko lang yan siya o nagbibigay ako sa mga kapatid ko. Ganun. So ito na nga, dahil di ko mga kasimple, naglilinis ako ng backyard ko. Dahil December na nga, Christmas na, kailangan malinis ang backyard, no? Naalala ko si Mama, kahit nga September pa lang, naglilinis na yan ng paligid at saka nagdekorasyon na yan. Pero ako dito, wala pa talaga nagsimula, naglilinis pa lang tayo. Actually, ang Christmas tree ko eh, nakadecorate na. Kaya ayan na, naglilinis ako sa day off ko mga kasimple. Balik nga tayo sa chismisan, no? Yung nagsabi sa akin mga kasimple na, ay Inday, maghanap ka na naman trabaho na mas maganda dyan sa trabaho mo para malaki-laki ang sweldo. Kontento na ako sa trabaho ko. Kung ano lang yung kaya ko, yun lang talaga. So balang araw lang talaga mga kasimple, yun talaga ang ano ko, plano ko sa buhay talaga na mag-aaral talaga ako dito sa America. Pero hindi lang muna ngayon. Siguro paglaki na ng mga anak ko. So kung gusto lang talaga natin sa buhay natin, kung saan tayo comfortable, kung saan tayo talaga eh, masaya, yun lang din ang susundin natin. Huwag tayong makipagkumpara kung anong nakita natin sa iba. Kung nag-aral ang mga kaibigan mo, mag-aaral ka din, 'di ba? So yun lang. Kung comfortable ka naman sa trabaho mo or walang nakapagpapagabagabag talaga, gawin mo lang talaga ang anong nararapat. Ganun. So ito na nga mga kasimple, nililinis ko na ang backyard namin. Papunta yan sa taas, hanggang sa taas sa mga room namin. Inuna ko muna sa labas kasi malamig talaga. Kaya ayan na nga mga kasimple, inayos ko na aking business. Sabi ko i-transfer ko itong business ko dito sa likod ng aming backyard, hindi ko sa garahe kasi ang mga bata doon naglalaro talaga doon sa aming garahe, kaya kailangan ng space talaga. Kaya ito na, ginagawa ko na ang lahat mga kasimple. Hanggang nga nakalimutan ko na ang aking breakfast, nagkakape lang pala ako. Kaya gutom na gutom na ang kasimple niyan. Sabi ko ay tapusin ko muna ito, mamaya na yung pagkain. At least meron naman laman konti ang aking tiyan. Pero kape lang yun mga kasimple. Kaya ayan na, tinatransfer ko na, nire-recycle ko na. Iba-iba kasi ang presyo niyan. Kaya ito na mga kasimple. So pag marami na yan mga kasimple, binibenta ko na talaga.
Yung kasyang-kasya sa sasakyan namin. Kaya ito na nga, balik na naman tayo sa chismisan, no? Yung ibang tao talaga, sinasabi nila, kinakahiya nila ang pagiging basurera dito sa Amerika. Pero alam nyo mga kasimple, ako kasi kontento na ako sa trabaho ko. Ayan, sa pamamasura, malaki na yung kita ko dyan mga kasimple. Bibilangin ko na talaga yan. Malapit na talagang mapuno ang ating uh, container na nilalagyan ko ng nabenta ko ng aking mga recycle. So ayan na, iniligpit ko na yan lahat. Siyempre mga kasimple, bago pala umalis ang aking mga anak, sabi nila, Mama, gawaan mo ako ng paborito kong snacks, yung ano, gumawa ka ng uh, steam cake. Ayan, hindi ko na pangalanan yan, sa pangalan ng ating merienda na yan, kasi bawal yan dito, kasi bad yan dito sa Amerika na pangalan ng ating uh, merienda na yan. So pangalanan ko na lang siya ng steam cake mga kasimple. So ayan, na naalala ko pag alis ng mga anak ko, gawaan mo ako ng ganitong merienda mama, at saka yung pinyato, sabi ng lalaki, si Gian magpagawa ng pinyato kay mami. Si Mima naman nagpagawa ng steam cake. Yan ang paborito ni Mima na snack. Kaya pag uwi nila mamaya, syempre kahit hindi pa tapos ang mami ng trabaho, inuna ko muna ito para pag uwi nila, mayroon silang snack. O ganito tayo mga nanay mga kasimple. Kaya yung iba dyan mapanghusga talaga. Bakit hindi ka talaga naghanap ng magandang trabaho? Ito muna ang gawain ko talaga mga kasimple. Nagpa-part-time ang kasimple nyo dahil gusto ko munang matutukan ang aking mga anak. Paano lang mga kasimple, kapag tayo ay laging trabaho ng trabaho, naghahanap ng pera, eh nag-uuna po full time tayo sa job natin, eh ang mga anak natin eh kailangan nila ng time ng mami. Kaya nga kahit four hours lang minsan ang trabaho ko, ang anak ko ayaw niya talaga akong magtrabaho. Mami, you stay home. Dito ka lang sa bahay. Kasi gusto niya pagdating niya sa bahay, ay andito ang mami. Siyempre, lahat ng request niya ay bibigay ng mami, lalo na sa mga pagkain, lalo na sa mga paborito niyang pagkain na gusto-gusto talaga niya. Kaya gusto niya akong mag-stay sa bahay. Kaya sinasanay ko minsan sila, sabi ko, ay kailangan ng mami magtrabaho para mayroon tayong pera. Ganyan. So mag-iipon tayo. Kapag marami ng trabaho, marami ng pera si mami, mag-stay na si mami sa, sa bahay kasama nyo. Hindi na ako aalis ng work. Kaya ito na mga kasimple, simulan ko ng paggagawa ng snack ng aking mga anak. Pag uwi nila, mayroon silang snack. So ganito talaga ang buhay sa abroad, no? Kahit hindi mo pa, hindi ko pala talaga natapos yung trabaho ko mga kasimple. Hindi pala talaga nagkalahati. Naggawa na ako ng snack ng para sa aking mga anak, diba? So ayan na nga mga kasimple, kailangan natin ang ating mga anak. Kailangan natin tutukan sila kung anong mga problema nila. Kasi minsan, hanap na tayo ng hanap ng pera. Yung pala, may mga problema sa school, lalong-lalo na sa mga assignments nila, or mayroong nambubuli sa kanila. Ayan na nga, may kwento ko sa inyo, ang aking anak. Mayroong na classmate na nagbully talaga sa kanya.
Ay nag-absent talaga ako. So kaya yun, tinutukan ko na talaga siya ngayon. Kahit hindi ako mag-absent ako, basta ang anak ko nagawa niya lahat yung mga homework niya. Dumating na pala nga si Papang Kano, eh, hindi pa ako nakapaglinis. Lahat. Ang dami ko pang lilinisin. Kaya sabi ko sa kanya, tulungan mo na ako, Papang Kano. Sabi niya, magpapahinga muna siya kasi pagod daw siya sa trabaho niya. Kaya si sabi ko, okay, pahinga ka muna sa taas. Ako dito magluluto ng snack ng mga anak natin. Kaya sa lahat po ng mga nanay, proud na proud ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga nanay dyan na magaganda ang trabaho at professional. So wag lang natin i-down ang mga nanay na wala naman talagang uh, walang magandang trabaho at magandang sweldo at la, at least kumikita na naman, no? So hindi tayo magda-down ng kapwa natin. Maging maan, masaya lang tayo kung anong nakikita natin sa kapwa natin. Ayan na nga, luto na ang pinyato ni Gian, malapit na sunog. At saka luto na ang steam cake ni Mima. Actually, silang dalawa mahilig dyan. Si Mima ayaw niya ng pinyato. Si Kuya lang gusto niya pinyato at saka yung steam cake. Maraming salamat!